Hello guys, dito ulit tayo sa bundok sa aking tinatamnan, kaingin. So, ating pagpapatuloy ang ating gagawing kubo para may masilungan. So, samahan niyo ako sa aking pag dito sa gubat. Madulas dahil kauulan lang. Yan po ating dadaanan. Ito ay secondary forest kasi naubos na ng mga mag-uuling yung mga malalaking puno. So ang gagawin natin, cultivate natin para matamnan ng halaman. Pwedeng medyo mataas dito, pababa. Tandaan tayo, madulas. Sana walang ahas. Tandaan lang. Medyo madulas. Kahapon hindi masyado. Kasi ngayon umaga ay umulan, kaya madulas po yung buhay dito sa kagubatan. Sila dumadaan araw-araw. Bibili sila ng kanilang pagkain. So, yan, mga gubat. Meron pa ring mga naninirahan dun sa dampas sa lugar na aking pwesto. Kahapon ay naglinis na ako ng konti. Ayan guys, medyo madawag. Susundin lang natin ang daan. Yan, meron dito mga putol ng mga kahoy.
Yan. Tawid tayo ng tulay. Yan, meron dito maliit na ilog. So, dahan-dahan madulas sa tulay na ito. So, malayo-layo lang. Pero tiyaga-tiyaga. Medyo tahimik talaga dito sa gubat. Pero marami na rin dito mga nakatira. Meron silang mga bahay-bahay dito. Yan. Ayan guys. Taas na naman. Nakakahingal. Pero gandang exercise ito sa puso. Lagi na lang na ako nagmumotor, eh walang exercise. Dito. Ganda. Hingal. So, ito. May aso. May aso ako nakita. Baka ito na yung aso ng kasamahan ko. Pantay na ulit. Hingal. Exciting naman. Yan. Yung puro kakahuyan. Tiyaga-tiyaga lang. Hingal talaga. Whew. Pero ganda kasi dito magtanim. Medyo mataba pa yung lupa. Yan. Hindi malayo.
Bababa ulit tayo. Dulas. Mainit na. Madulas ang daan. So marami dito kami mga eskwela sa lugar nito. Sila nakatira. Dahil naka-display sila sa Manila. Magkaroon ng COVID. Yeah. Dito napunta ibang taga Maynila. Sila ng relocation. Ito. Lapit na tayo sa pwesto. Ito na. Lapit na. Konti na lang. Isang baba na lang. So, hirap. Madulas. Ito kasi iwas sila dito sa madulas. Ganap tayo ng medyo magandang pwesto. Yan guys. Exciting. May madulas. Yan. Nakikita ko na yung bakod. Meron ng tabas dito. Ito na guys. Yan, ito. Hanap natin yung pwesto ko kahapon. Yan natin yung ginawa. Mahirap lang kung dito sa gubat. At ang matinik.
Maraming dawag. Guys, dito na tayo. Ang ating nilinis kahapon. Ang ginagawang kubo. Okay, dito na tayo. Salamat. Dito na tayo. Ang ginagawang kubo kahapon, patuloy ko ngayon.